Yan, magandang gabi mga kaswelo. Nandito po kami sa ilog. Kasama si Aname, <laughs> nanay, tapos si Bay. Kumuha po kami ng, ano sa pangalan yan?
Lockdown.
Mugay?
Mm.
Magmugay. Ayan o.
Gagmaya oh.
Gagmay man doon, no, malalaki. So, sumama po silang dalawa. Para kumuha din sila. <laughs> Kanina umaga po kasi, kami dalawa ni Bay. Mm. Nay, meron ka na uli.
Hmm, maliit man.
Maliit.
Makasugot pud sila og kanang naay manguha no. Mukuan man pud.
Ito na yun. Maliliit din. Mm.
Liit eh. Kaya nagtablak-tablak ko ng duha.
Mm. Maliliit.
Ay, nalaman sabaw.
Mm, sabaw. Malasa siya sa sabaw.
Na ko kay kahigo.
Mm, sumama din si Andy sa amin. Di! Tsaka yung isa, si Whitey. Mm, ayan na si Bay. Sumisid na. Mm. Meron. Mm, dilim ng paligid mga kaswelo. Tsaka tahimik. Meron din pala kumukuha doon, no? Ayun, no? Naka flashlight.
Asa pa kutsil?
Mm, pichil.
<laughs> Dalawa, oh, ayun. <laughs>
Ay, flashlight oh. Hindi maano sa tubig. Ayan.
Si Auntie, oh, gabi na, oh, nag-swimming pa. Hindi. Marami, no, kaya lang maliit.
Hmm. Tagas sa bato.
Bali yan nga po pala mga kaswelo yung aming nahuli lahat. Mga tatlong kilo po siguro ito. Kaso medyo ano lang po, medyo maliit lang. Pero okay na yan, masarap naman yung sabaw-sabaw niyan.
So ayan. Ang ating mga kambing mga kaswelo. Ayan, kasama ko si Silong, si Andy, si C J, si Missus At uh, yung mga baka ay nandun din sa kabila, doon sa palayan natin. Doon ko muna ipinastol. Tsaka kasi yung kalabaw, galing ako doon sa ilog, sinaka ko na. Si Jason ay uh, marunong na siya or ano na, kabisado na niya. Alam na niya. And um, nagpapaangkas na si Jason ba. So lagi na akong nakasakay sa kanya.
C J pa,
Ako rin,
Magpastol.
sumakay.
nakasakay ako.
Oh, si C J nagpast uh, kaninang umaga nag ano kami, sumama si C J.
Nakakatakot eh.
So sumakay si C J, hindi ko lang nakuha na ng video dahil kami lang dalawa, wala si Missus noon kanina umaga. At saka nag-swimming-swimming na rin kami. Dahil wala ka pa, wala pa kaming tracer sa Martes pa. Tara, iwanan muna natin sila dyan. Wala namang ano dito, wala namang aso dito kasi uh, doon lang sa ano ba,
Hindi naman kakain na sa mga aso kasi may nanay.
sa police station o doon sa taas merong aso. Dito wala. Dahil meron kaming pipick upin, nagpapagiling kami ng bigas or palay. So maraming pila kanina, iniwan ko na muna.
Bye-bye!
Bye-bye! I love you!
Muna ha, balikan lang, balikan ko lang dito mga swelo. Dahil kunin ko lang muna yung pinagiling namin, pinakiskis namin na palay. Dahil meron kaming paparating na bisita. Sila ni Apo Leleng, Tito Roger. Yan, nagbakasyon sila dito. Si uh, Tita Minda, baka nandyan na yata.
Na?
Baka nandyan na.
Andyan na daw?
Yan na.
Napagiling tayo para matikman nila yung bagong ani na bigas.
Para matikman ko rin ang pagkain.
Oo. Tapos yung ano, yung matikman din nila yung hinuli namin kagabi.
Bukgay.
Nangilaw kami ni Mama ng ano, bukgay
Gay. Bukgay.
para makakahigop na sabaw, matikman nila.
Bukgay pala. Bukgay. Bukgay ma. Bukgay.
Puntahan muna namin doon sa kiskisa ng palay. Back up namin, tatlo-tatlo mga kaswelo. Oh. Silong, si Aldos, si Anday. Ayan yung ating kalabaw. Oh. Busog dyan si Victoria. Galing ito, galing ito sa ilog. Papahinga siya mga kaswelo.
Ah, busog pala pa.
Andyan si ano, si Jason.
Busog na busog. Busog na busog si Victoria.
Oh. Oh.
Hindi ko
Yun oh. Jason! Wow! Bilugan! Busog na siya. Tara, sakyan natin uli.
Ayan po, mga kaswelo. Ma, marunong na si Jason magpangkas. Sa, sasakay si Papa. O, ba? Tingnan nyo. O, di ba? Ganyan yan. Maano yan? Ma
Tingka mo, Ajay. Tingka mo. Kasi dumuro ko eh.
ha?
Mag-stop ka. Stop ka. Oh, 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 oh.
Ah, marunong na pala.
Diba?
Sabi ko nga sa'yo, ma sabi ko sa, sabi ko sa inyo mga kaswelo eh. Marunong na magpangkas si Jason. Oh.
<laughs>
Pag yan tumakbo pa.
Yun na.
Yan na. Maabsay na pala. Marunong na talaga.
Kinukulit ni ano, si
<laughs> Ma, ma, yan ka muna. Mabusog ka. Sasakyan kita bukas.
Yes! Tara, tara natin yung ano, bigas.
Ayan mga kaswelo, ginabi na po kami. Sarado na po yung gilingan. Ayan, kinuha na po ni Bay. So ito yung bigas, ito yung taob. Bali, alas sais na po ng gabi mga kaswelo. Ito yung bahay ng may-ari. So magpapa magpaalam muna si Bay na kinuha na namin yung pinagiling namin dahil sarado na nga po. Ayan oh. Kasama din si Andy.
Nakapasyal.
Nakapasyal man si Andy.
Okay.